Ang saya-saya mo kasi supportive yung mga kaibigan mo. Wala ka na nga napupuntahan sa buhay, sinusuportahan ka pa rin. Tunay bang kaibigan yan? Magtaka ka. Ba't sinusuportahan ka sa lahat ng katamaran mo? Yayayain ka tapos panay walang kwenta yung yaya sa'yo. Supportive kuno. Alam mo ang kailangan mong kaibigan, yung kayang magpakatotoo sa'yo. Matugang ka na nga eh. Wala kang ginagawa. Ang saya-saya mo pa dahil sinusuportahan ka sa mga kahinaan mo. You need friends who can tell you 100% the truth at hindi ka kukonsintihin. Even at the risk of breaking the friendship, they are courageous enough to say, "Bro, walang kwenta nangyayari sa buhay mo ngayon. Bumangon ka, gumalaw ka." These are the types of friends you need. Dahil ito yung totoong may concern sa'yo. Biro mo maglalakas ng loob para sabihin sa'yo yung totoo. Nakakatakot yun ah. It is at the risk of breaking the friendship. But they love you enough, they care about you, to risk it and say in front of you kung ano yung totoo. Ayan ang mga hanapin mo.